Kumusta, mga kabayan? Welcome back sa aking vlog sa Montreal, Canada. Ngayon, temperature natin negative 5. Feels like 7. Yan, makikita ninyo. Nanigas na yung snow. Yan, after ng ulan. Ayan na siya, yung makintab na siya, oh. Yan, madulas. Sobrang dulas nito. Kaya kailangan natin mag-ingat. Ayan, oh. Dami snow. Hindi natanggal. So dito, yan, madulas yan, yung mga kintab na yan. Hindi tayo dadaan dyan. Dito tayo dadaan sa tuyo. Pag tuyo kasi, hindi tayo masyadong madulas. Pero kung dito ka dadaan sa, kung no choice ka, dito ka talaga dadaan sa may shiny na to. O yan, oh. Dandahan tayo, oh. Kasi madulas, eh. Dandahan lang. Kaya yung iba may spike eh. Yan, oh. Kahit naka-safety shoes ako, pag wala kang spike, madulas pa rin. Naramdaman ko yung dulas eh. Ito, malinis na dito. Kapag ganito, ginagawa din ng government dito, nilalagyan pa rin ng asin. Kasi delikado to sa mga ano eh, sa matatanda na naglalakad. You know, crunchy siya. Ganito pag tapos ng ulan, naninigas yung sahig, saka madulas. Tsaka hindi lang yan. Yung lamig niya, dodoble. Possible bukas. O sige, mga kabayan, sakay na tayo ng bus.
Kalabas lang natin, kabayan. Sa trabaho. Magtatanong kayo, may bundok. May bundok din dito. Ayan, may bundok. Bundok yan. Yan. Nakita yan buong city. Maganda pagpasyal dyan pag gabi. Dyan kami last summer. Kasi pag gabi, makikita mo lahat. Yung ilaw, lahat ng city. Kasi overlooking siya. Negative 4 lang siya, hindi masyadong malamig, pero yung ano niya, wind chill, yung hangin, yun yung nagpapalamig ng ano, todo, yung sobra. Kaya hindi tayo makakatagal ng hawak ng camera natin. Pero okay lang. Basta palitan lang. Palitan na yung kamay. Andyan pa rin yung bundok. Yun, maraming kotse dito pa. Pag may kotse ka dito na bago, kawawa. Kawawa dahil sa snow, sa ulan. Ayan. Tsaka pag may mga luxury car ka dito, yung mamamahalin na kotse, parang ordinaryo lang dito. Pag nakita, okay lang. No. Pero pag sa Pilipinas ka, yun, lahat nakatingin doon sa magagarang sasakyan. Akala ko ano yung tumutunog. Iba na yung tunog ng sasakyan. Akala ko parang Kubota na sa Pilipinas. Pangsaka. Wala, natanggal siguro yung muffler niya. Kaya mga kabayan, kaya baka bukas lalamig pa to ng todo. Ayan. Ayan, puno, oh. Ayan. Hindi patay yan, buhay yan. Ayan. Ayan, may snow. Wala namang snow ngayon, pero malamig lang siya. O, stop muna tayo kasi wala tayong espasyo. Padaanin natin yung sasakyan na yun para for safety. Meron din namang ano dito, siraulo ng mga driver.
Takpan natin yung bibig natin kasi baka magka-bitak-bitak. Magka-crack. Pag nag-crack yan, sugat-sugat na yan. Pag sobrang lamig din, lahat kailangan, pati yung mukha mo nakatakip. Kasi maninigas din eh. Truck. Tayo dumaan. Yan, matigas na yung ano, yung snow. Kaya mga ganito, dahan-dahan tayo dito. Kasi delikado to. Ayan, mga ganito. Dahan-dahan lang tayo dito. Yan. Kasi dulas yan. Madulas to. Hindi pa nila, walang asin dito. Ayan. Isip kasi nila malinis pa eh. Kakaulan lang kaya baka walang snow sa gilid. Kasi meron siya. Pag, ayun, may bagong pintura na naman dito. Yung mga vandalism. Ayun. Yung mga snow. Kung gusto mo ng palamig, lagay mo yung, ayun, no? Matigas, oh. Tigas, parang bato na. Gusto mo ng palamig, lagay mo lang yung soft drinks mo. O di kaya inumin mo, lagay mo sa terrace o sa veranda. Ayan. Pwede mo nang inumin. Ayan. Hindi mo na kailangan ng ref. Ayan. Ay, matigas, matigas na to eh. Ayan. Ibato mo to sa, kung ibabato sa'yo ng, ibabato ito sa isang tao, magkakabukol siya eh. Kasi matigas. Matigas na.
Malapit na tayo sa bus station. O sige, mga kabayan. Kita ulit tayo sa sunod na vlog ko. Ingat.